Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa ika-10 ng Marso, 2025. Ngayon, ang Sansinukob ay tumatawag sa iyo upang yakapin ang iyong likas na katarungan at balanseng pananaw sa buhay. Ikaw, bilang isang Libra, ay kilala sa iyong matibay na paniniwala sa pagiging patas at patas na pagtrato sa lahat. Sa araw na ito, habang ang buwan ay nasa ilalim ng tanda ng Leo, hinihikayat kang ipagdiwang ang iyong tunay na sarili at hayaang magningning ang iyong kakaibang liwanag. Hindi araw-araw ay nararamdaman mong may sapat kang lakas ng loob upang ipakita ang iyong tunay na pagkatao, ngunit ngayong araw, mararamdaman mo ang lakas na bumubukal mula sa iyong kalooban. Ang kumpiyansa ay isang makapangyarihang enerhiya, at kapag ginamit ng tama, maaari nitong baguhin ang iyong pananaw sa sarili at sa mundo. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang obserbahan kung paano nagbabago ang iyong mga iniisip at kilos kapag hinahayaan mong lumabas ang iyong natural na tapang at sigla. Huwag matakot ipahayag ang iyong damdamin at mga ideya, lalo na kung alam mong ito ay makakatulong sa iyong sariling pag-unlad at sa mga taong nasa paligid mo. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang tunay na kumpiyansa ay hindi nagmumula sa panlabas na anyo o sa opinyon ng iba kundi sa paniniwala sa sarili mong kakayahan. Mahalagang bigyang pansin ang kahalagahan ng pagmamahal sa iyong buhay. Maraming anyo ang pagmamahal, ito ay makikita sa pamilya, pagkakaibigan, at maging sa iyong relasyon sa sarili mo. Minsan, sa sobrang abala natin sa pang-araw-araw na gawain, nakakalimutan nating pahalagahan ang mga ugnayang nag-ugnay sa atin sa iba. Subukang pag-isipan kung paano mo naipadama ang pagmamahal sa mga taong nasa paligid mo. Ikaw ba ay nagbibigay ng sapat na oras sa kanila? Ikaw ba ay nagpapahayag ng iyong pagpapahalaga sa kanila? Ang pagmamahal ay hindi lamang tungkol sa malalaking kilos kundi pati na rin sa maliliit na bagay, isang simpleng mensahe, isang yakap, o isang ngiti na may kasamang sinseridad. Kapag natutunan mong kilalanin at pahalagahan ang pagmamahal sa iyong buhay, mas mararamdaman mo ang kapayapaan at kasiyahan.
Huwag mo ring kalimutan ang pagmamahal sa sarili. Minsan, masyado kang nakatuon sa pagbibigay ng atensyon sa iba kaya nakakalimutan mong alagaan ang iyong sariling pangangailangan. Ngayong araw, alalahanin mong ang pagmamahal ay dapat magsimula sa loob ng iyong puso bago ito ganap na maibahagi sa iba. Sa araw na ito, mahalagang bitawan ang pagnanais na intindihin ang bawat kilos at salita ng ibang tao. Madalas, kapag tayo ay masyadong nakatuon sa pag-aanalisa ng ginagawa ng iba, nagkakaroon tayo ng hindi kinakailangang alalahanin at maling interpretasyon. Sa halip na gumugol ng oras sa pag-iisip kung ano ang iniisip ng iba tungkol sa iyo, ituon ang iyong atensyon sa sarili mong damdamin at layunin. Ano ba talaga ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang tunay na nagbibigay ng kahulugan sa iyong buhay? Sa pamamagitan ng pagtuon sa iyong sariling mundo, malaya mong mararanasan ang kagaanan ng puso at isipan. Mas magiging malinaw sa iyo ang mga bagay na tunay na mahalaga, at hindi ka na gaanong maapektuhan ng mga opinyon na maaaring magpabigat sa iyong damdamin. Ang pagpapaubaya sa mga bagay na wala sa iyong kontrol ay isang pagpapalaya sa iyong kalooban. Habang tinatahak mo ang araw na ito, alalahanin mo ang halaga ng pagpapahalaga sa sarili. Hindi mo kailangang maghintay ng kumpirmasyon mula sa iba upang maramdaman mong ikaw ay mahalaga at may silbi. Ang mundo ay nangangailangan ng iyong liwanag, ng iyong pagkamalikhain, at ng iyong likas na kakayahang magbigay ng balanse sa mga sitwasyon. Kapag ikaw ay nagtitiwala sa sarili mong halaga, nagkakaroon ka ng mas malaking kakayahang magbigay inspirasyon sa iba upang gawin din nila ang pareho. Ang tunay na kasiyahan ay hindi nagmumula sa panlabas na papuri kundi sa panloob na kumpiyansa na ikaw ay sapat, sapat sa kung ano ka, sapat sa kung anong kaya mong ibahagi sa mundo. Ang araw na ito ay nagdadala ng isang mensahe: yakapin mo ang iyong halaga ng buo at huwag hayaang ang mga takot o alinlangan ay pumigil sa iyo upang magpahayag ng iyong mga saloobin at pangarap. Upang lalo pang mapalakas ang positibong enerhiya ng araw na ito, magsuot ng maswerteng kulay na bughaw, sumisimbolo ito ng kapayapaan, malinaw na komunikasyon, at pagkakaisa ng kalooban. Ang kulay na ito ay maaaring makatulong sa iyo upang mas mapanatili ang balanse sa iyong emosyon at pag-isip. Kung ikaw ay nahihirapan sa isang desisyon, subukang tingnan ang asul na kalangitan at huminga ng malalim, ito ay magdadala sa iyo ng linaw at kapanatagan.
Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 3, 8, at 21. Ang mga numerong ito ay maaaring magsilbing gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon, kaya kung may mga bagay kang gustong pagtuunan ng pansin, maaaring magbigay ng inspirasyon ang mga numerong ito. Para sa maswerteng gawain, subukang gumawa ng isang bagay na nagpapahayag ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa ibang tao. Maaari itong sa pamamagitan ng pagsusulat ng liham, pagbibigay ng mensahe ng pasasalamat, o kahit isang simpleng pagtulong sa isang kaibigan o kapamilya. Ang maliit na kabutihang loob ay maaaring magdala ng malaking pagbabago sa enerhiya ng iyong araw at sa enerhiya ng mga taong nakapaligid sa iyo. Hindi kailangang maghintay ng isang espesyal na okasyon upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa ibang tao. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang ipadama sa iba na sila ay mahalaga sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili. Hindi lahat ng araw ay magaan, ngunit sa kabila ng lahat ng iyong ginagawa, patuloy kang nagsusumikap at nagpupursige. Magpahinga ka at bigyan ang iyong sarili ng kaunting papuri, nararapat lamang ito. Tandaan, ikaw ay isang mahalagang bahagi ng mundong ito, at sa pamamagitan ng iyong kagandahang loob, karunungan, at pagmamahal, patuloy mong pinapalakas hindi lamang ang iyong sarili kundi pati na rin ang mga taong nasa paligid mo. Yakapin ang araw na ito ng may buong puso at hayaan mong magningning ang iyong liwanag, sapagkat ikaw ay isang biyaya sa mundong ito. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.